Last Sunday, nagkaroon kami ng free seminar para sa mga single kaya tara samahan niyo ako.
Ako.
After morning service ay nagtatalunan nga itong mga bata. Ang cute.
Cute.
Tapos nung Sabado, pinakita ko nga sa inyo yung mga ginawa namin.
Gin.
Ginawa namin yung photo booth pero dun lang ako sa simula. And then sila tita sa stage tapos tumulong na rin dun si Kuya Joshua.
Ela.
Sila J P at Jeng Jeng naman na nagtuloy dun sa may photo booth.
Wa.
After praise and worship ay nagpreach na nga si Pastor Suer about sa circle na kapag nandun si God ay may true happiness.
Ab.
At habang hinihintay natin yung the one, dapat nagsiserve tayo kay Lord at ino-honor natin siya. And habang single tayo, i-enjoy natin to. Tapos pag-pray din natin yung the one natin kung gusto natin magkaroon ng the one. And idagdag ko pa, sabi nga niya, have a vision for a family that serves and honors the Lord.
And. Lord.
Kumanta nga dito si Jeng Jeng at original song yan, mga ante galing.
Teng.
Tapos may azotea na word, akala namin asoti.
Ak.
Akala namin milk teahan, mga ante. Charot. Ang ibig sabihin pala ng azotea ay balcony. Ginawa ni Jeng Jeng at nung kaibigan niya yung kantang yan.
As.
Astig at ang ganda ng boses niya, mga ante. Ito nga pala yung soundman namin. Nagpalaro nga sila dito ng Tumpak Nurse. Andito naman kami sa Gedli at naggaganda-gandahan. And ipapakilala ko nga pala sa inyo, ito nga pala si Mika. Meron nga rin pala tayo ditong Q and A, mga ante.
Ano
Ano na nga ba yung mga tanong nyo? Di ba si Adan, kailangan niya ng makakatuwang? So si God, binigay niya si Eva.
So.
So tayo rin, pag-pray din natin kung sino ba yung makakatuwang natin sa life natin. Kasi forever to, mga ante, habang buhay. Este, habang buhay kayo ay magsasama kayo.
Ay.
Sa hirap at ginhawa. Sa pagpe-pray naman, pwede nyong ilista yung mga gusto nyong katangian na makikita nyo dun sa lalaki or sa babae. Sabi nila, hindi lahat ng nakalista ay makukuha. Siguro may iilan lang, ganyan, pero depende pa rin yan sa ibibigay sa'yo ni Lord.
Siguro. Nako.
Nako, kumanta pa nga dito ang daddy.
Di.
Talaga naman, pang choir ata to. Tapos sabi ni Leslie, okay na po pala kami, pastor. Te, kung nandito kayo, nako, golden voice, grabe-ness. And guys, eto na naman to, hindi ko nga pala to kilala, mga ate.
Nagpicture.
Picture na nga rin pala dito sila sa photo booth. Kuhang-kuha nila yung picture ah. Ang ganda sa camera, mga ate.
Ah. Ay.
Ay, wawawin pala to, hindi sinabi. And appreciate ko lang yung worship team for doing a good job.
Be.
Salamat sa effort nyo, guys. Love you all. And of course, yung usher natin, nag-prepare sa food, yung mga bumili, diba?
And.
Thank you so much. Sa M C and of course, sa pastors natin.
Sa. Salamat.
Salamat po sa tulong nyo.
Next.
Next na ginawa namin ay nag-victory song na kami, mga ate. Thank you rin kay Leslie na nag-video. Follow nyo po siya, guys, Darling Les. Bali, yung kinanta namin is yung Praise by Elevation, Won't Stop Now, and yung I Thank God.
And.
May video nga pala tayo, Igniters Plaridel.
May
Dati gusto ko mag-bass.
Dati.
Share ko lang. Kung may Sir Gavin, eto po may Sir Japes.
Ko lang.
At eto pa may humahabol, si Jeng Jeng. So yun lang naman guys, salamat sa panonood nyo.
Seng.
Don't forget to follow, like, and share ha. May pahabol pa nga pala, wait lang. Te, gusto ko rin mag-gitara, pero hanggang ngayon, G, D, E minor, C pa lang yung alam ko. Kasi di naman ako nag-aaral. <laughs> This time naman guys, may surprise tayo. Nagpalagay nga pala kay Tita Irma ng cake. Kamsami po. Tapos hindi ko pa masindihan mga ate, kaya nagpatulong na ako sa kanila. At dahil birthday nga nung hindi namin kilala, ayaw pa niya nagpabati kasi nahiya daw siya.
At
So yun, happy happy birthday Ate Pao. Ayun, very thankful naman siya at na-surprise naman natin. So yun lang naman guys, to God be all the glory. Bye!